Mainit na kontrobersya. Umano'y kaguluhan sa after-party ng A B S C B N Ball, kinasasangkutan nina Daniel Padilla at Kyle Echarri. Mainit na pinag-usapan ngayon sa social media ang insidente umanong kaguluhan na naganap sa after-party ng A B S C B N Ball twenty twenty-five na ginanap sa Skybar ng bagong bukas na Solaire Resort North sa Quezon City noong Biyernes ng gabi, Abril fourth. Ang A B S C B N Ball ay isa sa mga pinakaprestihiyosong social events sa industriya ng showbiz, kaya't inaabangan ito taon ng fans at ng media. Ngayong taon, dala ang temang Brighter Together, tampok ang mga kilalang artista ng A B S C B N sa isang gabi ng glamour at selebrasyon ng pagkakaisa. Ngunit tila nabahiran ng tensyon at kontrobersya ang masayang selebrasyon dahil sa diumano'y banggaan sa pagitan ng aktor na si Daniel Padilla at ng mas batang kapamilya star na si Kyle Echarri. Ugnayan ng mga sangkot. Ayon sa mga social media users na tila nakasaksi sa insidente o may kakilalang naroon, nagsimula raw ang tensyon nang mapansin umano ni Daniel ang pagiging touchy ni Kyle kay Kathryn Bernardo, ang dating longtime girlfriend ni Daniel. Si Kathryn ay kabilang sa mga dumalo sa after-party kasama sina Kyle Echarri, Dolly De Leon, Donny Pangilinan, at Belle Mariano. Sa isang video na nag-viral online, makikita ang isang sandaling hawakan ng kamay ni Kathryn at Kyle habang naglalakad. Ayon sa ilang netizens, ito raw ay simpleng tulong ni Kyle kay Kathryn, lalo't mataas ang suot nitong takong. Ngunit sa mata ng iba, may tila chemistry raw na kapansin-pansin sa pagitan ng dalawa. Ang umano'y pagkakasagupa. Habang lumalalim ang gabi, sinasabing nag-cruise ang landas nina Daniel at Kyle sa Skybar. Hindi malinaw kung sinadya ni Daniel na dumalo sa after-party o kung nagkataon lamang ang kanilang pagkikita. Ngunit ayon sa isang saksi, nagkaroon umano ng tensyon sa pagitan ng dalawa na nauwi sa isang mainit na palitan ng salita. May ilan pang hindi pinangalanang artista umano ang nadamay o nagtangkang umawat sa banggaan. Bagamat walang malinaw na ebidensya ng pisikal na komprontasyon, marami ang nagsasabing kailangan umanong umawat ng ilang staff ng venue at mga kasamahang artista para maiwasan ang lalong paglala ng sitwasyon. May ilang nagsasabi ring nakita si Kathryn na tila na-stress sa nangyari at agad na umalis kasama ang kanyang mga kaibigan. Tahimik ang mga sangkot. Hanggang sa kasalukuyan, dalawang araw matapos ang sinasabing insidente, wala pa ring inilalabas na pahayag mula kay Daniel Padilla, Kyle Echarri, o kahit mula kay Kathryn Bernardo. Tanging mga kwento mula sa mga naroon sa venue at mga viral na videos ang pinagkukuhanan ng impormasyon ng publiko, kaya't samut-saring espekulasyon ang kumakalat online. Ang insidente ay tila nakasentro hindi lang sa isang pangyayaring emosyonal, kundi pa na rin sa mas malawak na diskusyon tungkol sa moving on, respeto sa dating relasyon, at kung kailan masasabi kung may boundary pa rin kahit wala ng romantic ties.